Bumawi na ang Golden State Warriors at laban naman ito sa Houston Rockets kung saan ito'y kanilang tinalo, mga idol. Maganda ang improvement ngayon ng Golden State Warriors ngayong dumating na itong si Jimmy Butler sa kanila. As of now, mga idol, ang kanilang record kasama si Butler ay 3 wins and 1 loss. Nung hindi pa dumating si Jimmy Butler ay labis na nahihirapan ang Golden State Warriors, especially sa late game kung saan sila'y naka-comeback ng kanilang mga kalaban. Pero ngayon, maganda ang kanilang improvement dahil bigo ang Rockets sa kanilang attempt na ma-comeback ang Warriors. Si Stephen Curry mismo nanguna para sa Golden State na mayroong 27 points, 5 rebounds and 5 three-pointer. At yan naman ho'y sinundan ng balancing stats ni Jimmy Butler, 19 points, 8 rebounds, 4 assists at 40% sa field. Ang mga gantong resulta ay isang magandang senyales para sa Golden State Warriors. Kahapon naman ay pinili mismo, mga idol, ni Jimmy Butler na sisihin ang kanyang sarili sa kanilang pagkatalo. Ang ginawa ni Butler ay isang magandang senyales sa pangkabuuan sa kanilang kupunan dahil maski man na bagong salta siya sa Golden State Warriors ay kanyang hinahumble ang kanyang sarili at yan sa ngayon ang nagugustuhan naman ng mga fans ng Warriors sa kanya. Sa kabuuan, mayroong positibong resulta ang pag-trade nila para kay Jimmy Butler.